Murag na-zoom. Finally, nandito na po tayo sa Tabok. <laughs> Guys, it's so good here. This is my first time to travel, so I am so happy because peaceful lang naman po tayo. So ayan, sasakay na naman tayo dito sa Ceres.
Eh, dito luyo, luyo.
Woo!
Laos sa luyo, ayaw sa kanaog ha, kay dungan na tag pangiheron.
<laughs> Thank you, sir. Ayan guys, pupunta na po tayo sa Cebu City today. And I am so happy because first time ko po itong naranasan na nag-travel talaga ako. And thank you for being with me.
Panginoon, sobra ako nagpapasalamat sa kabutihan mo, sa mga bagay na ginagawa mo sa buhay ko. Maraming maraming salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ang aking kalakasan at ang aking proteksyon. Binibigyan mo ko ng lakas na harapin ang hamon ng mundo at tinuro mo sa akin ang tamang landas na aking tatahakin. Kinuha mo ang aking takot at pangamba at tinuro mo sa akin na lumaban sa mundong ito na puno ng mapanghusga. Salamat, Panginoon, sa kalakasan at proteksyon mo. Sana, O Diyos, sa lahat ng journey ko kasama kita at ang mga tao na sobrang nagmahal sa akin. Sana, Panginoon, ay gabayan mo rin sila, hindi iiwan at hindi pababayaan. Sana maging masaya sila. Thank you also, Lord God, for reminding us that in this world, we are just a traveler, we are just temporary at hindi kami mananatili sa mundong ito kung kaya kailangan din naming mag-enjoy.
Ayan guys, nag-stop kami dito para mag-ihi. Tapos, kasi meron silang CR doon. Tapos, kumain na rin. Kumain kami. Magsasabaw muna tayo dito, guys.
Unom. Ay, unom day. Dugang pa.
Ayan guys, so ito yung mga makikita natin dito.
Nag-stop kasi tayo dito kasi kakain tayo. At ito yung mga food nila.
Sobra akong saludo sa iyo, Panginoon, kung paano mo kami inalagaan bilang tao, kung paano mo pinakita sa amin ang iyong pagmamahal na sadyang walang katulad. Sobra akong napahanga sa biyaya na pinagkaloob mo. Maraming maraming salamat sa kalakasan na nagmumula sa iyo, Panginoon, at sa lahat ng pabor na binibigay mo sa amin bilang tao. You have said in your word in Jeremiah 33:3, "Call unto me and I will answer you, show you great and unsearchable things you do not know." Kapag tatawagin namin ang buhay na pangalan mo, naniniwala kami that something good and something great is going to happen. Maraming maraming salamat sa iyo, Panginoon. Sobra mo kong pinahanga kung paano mo pinakita sa akin kung gaano kaganda ang ibang parte ng mundo. At naniniwala ako that this is just the first step of my life, na may mas mataas pa kaming maaabot, na simula pa lang ito ng aming mga pangarap. Salamat, Panginoon, sa paggamit mo sa buhay ko. Ikaw ang dahilan kung bakit bawat araw nagiging malakas ako. Sa mga taong nanonood ng video na ito, wag na wag kayong susuko. Ano man ang hamon na hinaharap mo, ano man ang pait na nararanasan mo, ano man ang dilim na tinatahak mo, lagi mong tatandaan na kapag kasama mo ang Diyos, kapag nagdadasal ka lang, walang problema na hindi mo malalampasan at walang pagsubok na hindi mo makakaya. Kasi wala naman talagang pagsubok sa buhay natin.
Ialaw
ng Diyos kung alam niya na hindi mo talaga kaya. Lagi mo lang itong tatandaan that when you are weak, He will be your strength. When you are poor, He will make you rich. Kasi sa mundong ito, hindi pwede na bubuhay tayo by feelings. Dapat by faith. Lahat tayo may mga hinaharap. May mga hamon sa buhay, pero huwag kayong susuko. Laban lang. Kasi matatalo lang ang isang tao kapag siya ay sumusuko. Pero kapag lumalaban siya, kahit sobrang nahihirapan na siya, hindi siya sumusuko sa pagdadasal, sa pananampalataya at pananalig sa Panginoon. At the end of the day, realize mo in Romans 8:28 that all things will work together for good for them that loves the Lord in accordance of His purpose. Na kaya pala ito nangyayari sa buhay natin kasi may purpose siya.
Kung
Isa ka sa mga tao na nagtatanong at naghahanap ng kasagutan sa bawat tanong mo, sige lang. Ipagpatuloy mo lang ang laban ng buhay and always remember, nakikinig siya. Pinakikinggan ka niya. Oo, nakikinig ang Diyos. Mahal ka ng Diyos.
So, ayan guys. Hello po sa inyong lahat out there. Nandito po ako sa Cebu ngayon. It's a nice experience lang kasi Yung nasa isang lugar ka na hindi mo familiar. Tapos, naghanap ako dito ng pagkainan para makakain na po tayo. Yan o, may pagkainan dito. Kakain tayo kasi parang nagugutom ako. Pareha lang po siya sa atin na parang nasa bahay ko lang din po ako. Parang nasa Dumaguete ba? Dito sa Cebu, guys, sobrang napakalaki ng mga building nila dito, oh. Ayan, oh. Lalaki ng mga buildings dito sa Cebu. Taxi sila, oh. Ayan, oh, puro ganyan ba? No? Grabe, I'm so happy kasi naranasan ko na iba naman ang mundo na gagalawan natin. Thank you. Diba? So, nandito na ako. Laki ng building, guys, oh. Ayan, tapos dito tayo. Tapos dito din, oh. Puro talaga malalaking building dito, guys. Grabe, sobra. So, thank you so much for being with me today. Pabalik na ako. Ang tanong natin ngayon is, makakatulog ba tayo tonight? And this is one week. Diba? Oh my gosh, it's aircon. But then, hindi kasi ako sanay noon. Kailangan ko magsanay because pupunta tayo sa ibang bansa and then it's so hard kapag di ka sanay.